To this video, nandito po si Ma'am Virgin May Gipolio. Nanganak na po siya. Siya po yung binablog ko nung nagpa-check up siya ngayon, nanganak na po siya. Kasama po yon ang kanyang asawa dito sa Shalom Christian by Panacan. Interviewin po natin siya kung kumustahin natin siya, kung okay ba yung pagbalik-balik niya sa Shalom hanggang nanganak po siya. Ma'am, kumusta po yung pagpanganak mo dito sa Shalom?
Okay po. Maalaga sila. Hanggang sa ano, minomonitor nila ako ng minomonitor. Simula nung lumabas si baby. Every hour ata yun, minomonitor nila yung BP tsaka yung temperature ko kung okay pa. Pati yung kay baby heartbeat ko rin, minomonitor nila every hour. Tapos binigyan din nila ako ng mga gamot para sa ano, wala namang sugat. <laughs> Pero maalaga sila dito, hindi nila ako pinabayaan. Ganon. Tsaka ano, wala akong masabi <laughs> na bad, pero talagang okay silang lahat mag-alaga.
Okay, and then, nang nanganak ka, nahirapan ka ba? Hindi naman.
Mahirap yung labor.
Ah, labor.
<laughs> Sobrang hirap kasi sa masakit eh. Puro sumilin kasi lumabas sa akin. Then yun lang naman, wala namang ano, doon lang talaga sa labor ang masakit.
Okay.
Walang iba.
Ulit pa ba? Hindi na.
<laughs> Hindi.
Ikaw, sir?
<laughs>
Ulit.
Isa pa, siyempre.
Isa pa.
Hindi, babae kasi magkasunod eh.
Oo.
Panganay ko babae, pangalawa babae din. <laughs>
Okay, may lalaki pa, sir, no?
Oo.
Okay.
Isa pa lalaki na lang.
Kung sakaling mabuntis ka ulit, pwede babalik ka pa ba dito sa Shalom?
Oo naman, kasi ano, maalaga sila, maganda rito. Kahit na may PhilHealth na sila, hindi katulad ng dati na ano, okay pa rin, afford pa rin naman ng mga iba.
Suki na kami.
Yung mga mahihirap na ano, afford pa rin naman nila to, kakayanin pa rin to. Kasi kung kami nga na mahirap, na kaya namin, yung pa kayang iba, di ba?
Okay.
Tsaka maalaga sila.
Ngayon, magkano binabayaran niyo po?
Ano, kasama na yung gamot na inano sa akin. 3,100 lang.
Mga 3,000, ganun.
Oo.
Okay, yan na yun yung na-cash out niyo.
Oo.
Ah,
Yung sa PhilHealth, kaltas na yun eh.
okay.
Kaltas na sa PhilHealth, okay naman.
Ayan na yung nabayaran niyo lahat.
Mm. Yun lang lahat-lahat. Wala nang iba.
Okay. Ah, ikaw, sir, kumusta? <laughs> Kumusta naman po ang pag ano mo sa misis mo?
Hmm.
Okay lang naman. Nakita mo ba siya ng anak na ano?
Masaya naman. Hmm. Akala ko lalaki talaga eh.
<laughs>
Ah, hindi mo alam ng ano.
Balon.
Hindi, alam naman namin na babae o sa ultrasound.
Nagpa-ultrasound kami.
Akala niya kasi siyempre yung ano ng babae, 'pag baby pa may yung parang ano na yung tingin.
Oo, oo, oo. Ah, parang hindi halata na ano siya babae.
Oo, na babae. Kaya akala niya lalaki.
Excited siya.
<laughs> Oo.
Ay, okay.
Pagod din siya kasi siya yung takbo ng takbo eh.
Ah, okay.
Pabalik-balik.
Natutuwa nga ako sa inyo dahil si Sir suportado sa iyo. Pabalik-balik siya dito. Hinayaan na lang namin siya labas-pasok. <laughs> Ganun kasi ganun ako din dati. Yung asawa ko nanganak, hindi ako mapakali, labas, pasok, ganun. Parang
Labas-pasok ng labas-pasok. Halos lahat siya yung nag-asikaso na eh.
Okay.
Simula nung ano, pati nung nag-labor ako.
Pero kahapon, dumating ka kahapon, mga ilang oras lang, nanganak ka na, di ba? Hindi matagal.
Mabilis lang. Kasi nang pag 5 cm ko, biglang pumutok na yung panubigan ko, tapos nagtuloy-tuloy na siya eh. Tapos lumabas na si baby agad. 9:30 kami pumunta rito, 1:38, nanganak na ako.
Nanganak ka na.
Mabilis lang siya.
Okay, tulog na tulog yung baby. Okay. Salamat, ma'am, na interview kita sa ano. Okay, ito po si ma'am. Interview natin sila. Kay sir, God bless po sa inyo sa baby nyo na lumabas ng maayos, na binigay ni Lord sa inyo. Sabi ni sir, paisa pa daw <laughs> siya kasi lalaki. Okay, salamat po sa inyo, sir, ma'am. Okay, thank you.